Noong 1996, nilikha ng Ukrainian artist na si Svetlana Telets ang larawan na pinamagatan niyang The Woman of the Rain. Ayon kay Svetlana, 6 na buwan bago niya ipinta ang The Woman of the Rain, meron siyang pakiramdam na parang siya ay pinagmamasdan kahit siya ay mag-isa lang. Pakiramdam na tila ba laging meron siyang kasama at nagmamasid sa kanya kahit siya lang ang mag-isa. Makalipas ang 6 na buwan, nagpunta siya sa kanyang easel stand at iginuhit niya ang babaeng nakikita niya na nagmamasid sa kanya sa loob ng kanyang isipan. Ayon sa kanya ay para bang may kumokontrol ng kanyang kamay kung paano iguhit ang babae sa larawan na hindi niya pinag-isipan ng mga kulay na gagamitin dahil meron na siyang ideya sa isip niya kung ano ang dapat kalabasan ng larawan. At natapos lang niya ito sa loob ng 5 oras. Matapos ipinta ang larawan, dinala niya ito sa isang art exhibit para ibenta. Ang unang bumili ng The Woman of the Rain ay isang businesswoman at isinabit niya ang painting na ito sa kanyang kwarto. Makalipas ang ilang araw, kinontak niya ang artist at sabi niya ay parang may nagmamasid sa kanya na itim na anino. Nakahawig ng babae sa larawan sa sulok ng kanyang kwarto. At kahit na inalis niya na ang painting sa pagkakasabit, ay hindi pa rin niya maalis ang itsura ng babae sa isipan niya. Kaya naman ibinalik ng businesswoman ang painting sa artist na si Svetlana. Ang ikalawang buyer naman ng painting ay agad na ibinalik ang painting kay Svetlana. Dahil ayon sa ikalawang buyer ay parang may anino na sumusunod sa kanya kapag siya ay nasa bahay tuwing gabi. Ang ikatlong buyer naman ay isinoli din ng painting kay Svetlana dahil ayon sa ikatlong buyer ay para bang nakatitig sa kanya ang painting kahit nasa anong anggulo siya ng kanyang bahay.